Maja Salvador, tinanggihan mga alok sa anak nila ni Rambo na maging endorser. Alright! Kung di pa po kayo nakapollow, follow and share lang po para sa news update. Salamat! Nanindigan ang mag-asawang Maja Salvador at Rambo Nunez na hindi muna nila ibabandera sa publiko ang face ng kanilang anak na si Maria. Kung nagpa-face reveals recently ang celebrity couple na sina Derek Ramsay at Ellen Adarna na anak nilang si Baby Lily, mas gusto pa rin nina Maja at Rambo na gawing pribado ang mga kap- kapanapan sa buhay ni Baby Maria. Kaganapan sa buhay ni kagana, kaganap kaganapan sa buhay ni Baby Maria. Pahayag ng mag-asawa, nais lang din nilang proteksyonan ang anak sa mga sindikato o scammer sa social media. Saka parang gusto kong ibigay sa kanya yung freedom talaga kung paano niya gustong makilala ng tao. Gusto ba niya yung ganun kaysa yung i-post ko siya? But then, paglaki niya, ayaw pala niya. Alam niyo yun. Ayaw niya sa mundo namin. Yung gusto niya, tahimik lang yung buhay niya. Na hindi naman mangyayari yun for sure. Katwiran ni Maja. Nakatsikahan ng Bandera ang actress T V host sa media launch ng bagong body care brand na Majestine nitong nagdaang Biyernes. Ito ay collaboration ni Maja at ng C E O President ng B- Beautederm Corporation na si Miss Rhea Ani- Anicoche Tan para sa Re- Reigning Majesty. Kwento pa ni Maja, marami na ang nag-alok sa kanila ni Rambo para gawing endorser ng baby product pero marespeto nila itong tinatanggihan. Even may mga brand na gusto kahit, kahit name your price, sabi ko, hindi talaga, anya. Patuloy pang paliwanag na actress, entrepreneur, entrepreneur, we have friends na ang kwento is hindi nila alam kung paano mag-react kasi minsan yung kakyutan, nakyutan sa anak nila, kukurutin eh. Hindi mo na ma-explain yun sa mga bata na parang sino sila, but biglang alam nyo na. And then, of course, kung naumpisahan mo na i-post siya, parang mangyayari talaga yun eh. Hilahin yung bata, magpa-picture, alam nyo yun, pisilin yung pisngi na parang they don't have any idea bakit sila ginaganon. Nakilala pala sila, iyon yung iniiwasan namin. Because hindi ko rin alam Mag-react na parang ay bawal po, 'di ba? And then bakit bawal eh, pinopost mo niyo siya. Dagdag pa niyang paliwanag. Para naman kay Rambo, ito kasi sa mundong ito hindi lang naman tayo yung may control, di ba? There's a lot of people na ang mata sa atin o nasa mga individual na nasa entertainment industry. So kami, isa sa mga reason namin for the kid talaga, for our baby, is for her to enjoy yung buhay niya na habang lumalaki na hindi siya kilala, na kung iiwan namin niya siya sa park, sa park or sa mall, pwede siya sa park, hindi siya iistorbohin ng mga tao. I mean, it's not like na hindi namin na appreciate yun. But syempre, wala, wala pang malay, di ba? Na parang naglalaro tapos baka iistorbohin because kilalang kilala na siya sa ma- ng mga ganon. Yung mga ganong instances na feeling namin it's important doon sa development ng bata na ma-realize niya kung may freedom siya, di ba? Kumbaga, ma-discover niya kung sino siya individually, not because anak siya ni Maja. And yun nga, as much as possible, at least may freedom lang siya nagag- na gawin yung mga ginagawa ng mga normal na mga bata. Mahabang paliwanag ng husband ni Maja. At yan ang totoo. Alright! Thank you for watching po. Follow for more videos. Salamat!